Magandang magandang araw mga kababayan. Uh, welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. So mga kababayan, uh, nandito ngayon si Kuya Alfredo, ano, yung asawa niya, yung naka-wheelchair, na humihiling po siya ng lambat. Ang uh, gusto niya ay lambat ang bibilhin para sa araw-araw ay magkaroon siya ng hanap buhay.
Libangan.
At para ang huli niya, yun daw po ay yung ipamili niya panggastos araw-araw, tama ba? So ayun mga kababayan, uh, samahan niyo kami.
Oo, pag bili ng diaper.
Ayan, samahan, samahan niyo ako, samahan niyo kami uh, para kausapin natin si Kuya Alfredo para sa kanyang bibilhin na lambat.
Bili ng diaper.
Tara mga kababayan. Kailangan, ano ba bilhin natin? Ano ba hingin mo?
Lambat na lang.
Gusto mo nang makabili ng lambat? Bakit? Bakit gusto mo makabili ng lambat?
Para magkaroon bago. O, kasi luma na yung lambat ko eh.
Ay, hindi na pwede kasi sira-sira na.
Hindi na, rupok na eh.
Marupok na, ang isda lumulusot na.
Opo. Lumulusot na eh.
So ngayon Kuya Alfredo, kung makakabili ba tayo ng lambat, ah, uh, yan ba ay araw-araw may, uh, halimbawa, manghuhuli ka, maka, may huli ka ba?
Pag binabangka. Opo. Ah, alis ko mga alas sais. Dating ko mga alas diyes. Ano, ano, alas, minsan, huli na niya.
May, may huli na kayo niyan. So ngayon, uh, sige, ah,
Ah, may apat na kilo, limang kilo, gano'n.
uh, so ngayon pag nakahuli ka ng isda, ano ginagawa mo? Binibenta mo ba?
Tinitinda.
Tinitinda mo?
Opo.
Eh, magkano mo naman natitinda?
Minsan na, binibenta ko mga, ang pagtilapia lang, ay kalalaki, kada na kilo.
Sandaan.
<laughs> Kada na kilo. Tapos yung maliliit, singkwenta.
Ibig sabihin kung nakapag, ayon, oh, singkwenta.
Ang maliliit, yung karamdam maliit. Uh, ayan. O, pag arroyo, ayan, twenty twenty.
Tumpok.
<laughs>
Pero nakakabenta ka na dati niyan.
Opo.
Mga nakailang kilo ka naman pagka ng alin.
Bisa, nakaka, basta dumadayo ako sa, basta sa Santo Cristo, dumadayo ko, di ba?
Hmm.
Pa, ay madami abandonadong pispan dyan, mga ah, hindi na na pakinabangan.
Hmm.
Yan, tinuturo sa akin. Kaya dyan na kayo mangisda. Ah, pataas na, pataas na, ano, ah, kikiw, kikiw na halaman, yung mga halaman na ano, tumutubo, diyan kami.
Hmm. So, ang, ang, ibig ko, ang gusto ko lang mangyari kasi Kuya Alfredo, kaya kita bibili ng lambat, kaysa yung manghingi tayo ng tulong na tayo ay uh, may umaasa lang, mas maganda siguro lambat para araw-araw may hanap buhay ka.
Oh. May hanap buhay, oh.
May hanap buhay ka araw-araw. So ngayon, sige, ah, uh, bibili tayo ng lambat, sasamahan kita sa pagbili ng lambat para uh, makapangisda ka na.
Isda.
Na sa ganon, uh, mabili mo ngayon ang gusto na sa asawa mo. Halimbawa, gamot.
Gamot, oo.
So, kung halimbawa po ba nakahuli kayo ng isda, mga ilang kilo, tingin mo?
Bisa naka, bisa na mauwi ko mga limang kilo.
Limang kilo. Di, kung malalaki, sampung kilo nakakahuli kayo.
Oo, sampo. <laughs> Oo, oh, Kaso halo-halo. May, may, may tunay na arroyo.
Ah.
Isa may halo na bangos, bulig.
Ah, ganon.
<laughs> O, nakakahuli ko dyan.
Okay lang yun. Basta kuya, eh, ano, ma maibenta siya. Kung sa tingin mo, magkano ang isang kilo? Nakabenta ka na ba dati?
Oo, oh,
Eh, magkano ba benta mo dati?
isa na, binta ko dyan. Ah, sa maghapon, ang, ang binta ko sa limang daan na kilo. Ano, ah, eh, tubo ako ng mga three hundred.
Ah, three hundred.
Oo, three hundred.
Ah, nakakabenta. So, may araw-araw, may panggastos ka talaga.
May paggastos araw-araw.
Ayun. So, ayan mga kababayan. Ah, pinaka...
Kaya two hundred fifty, pinakababa. Ayan. two hundred, oh.
O di, may pambili ka ng bigas, may pambili ka ng gamot, mga gatas, diaper.
May ulam na, may, may, may bigas, may pangbinta ka pa. Bukod, bukod po yung, yung pang-ulam ko, pangbinta, pangbinta.
Ah, sige.
May malalaki, binibinta ko. Yung malaliit, pang-ulam namin.
Pangula mo.
Oo.
O sige kuya, dahil yun naman ang gusto mo. Ah, kasi ang, ang ating ah, sponsor, ang United O F W Charity Group, ah, willing naman sila na ibibili ka nila ng lambat.
Lambat, oh.
So ngayon, samahan na kita.
Opo.
Sasamahan kita, bibili tayo ng lambat. Dahil meron silang ibinigay dito na salip na ipang grocery ko sa'yo, lambat na lang bilhin natin para sa ganon, araw-araw kumikita ka.
Opo. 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 Oo.
Okay, yan, tara, masama, bili tayo lambat.
Sabay, hindi na naabot na ng limandaan ng lambat eh.
Ah, pero tingnan din natin ha.
Opo.
Para kasi siyempre gusto ko mahaba.
Ah, mahaba.
Para tingnan natin kung hanggang abutin, kung gaano kahaba tingnan ko. Tingnan kung gaano kahaba.
Pag sandaan ano,
Basta ang importante ay makahuli tayo ng marami.
marami, oh.
So ngayon kuya, bakit ba nahinto ang pangingisda mo? Anong dahilan?
Sa akin lambat, luma na.
Ah, luma ng lambat mo, ah, ti-
Pagka, pagka inano ko, na, nakakawa, nakakawala.
ah, napupunit, napupunit kasi napupunit na.
Oh, no. Pag binangga malalaki, <laughs> pulit na.
Nasasayang lang pagod mo.
Oo.
Lahat ng mga nahuling isda nakakawala.
Nakakawala.
O, so ngayon, itong bibili natin, sigurado hindi siya makawala.
Hindi na, bago na.
Ah, sige. Ayun lang mga kababayan, ah, ah, para ano, ah, bibili kami ng lambat ngayon. Samahan ko si Kuya Alfredo.
twenty seventeen pa yan na nabili ko eh.
Ah, oh, yun, ngayon siya, para sa araw-araw may hanap buhay ka na, ano?
Medyo guba na.
Okay. Ayun mga kababayan, samahan ko muna si Kuya Alfredo, bibili kami ng lambat. Abangan nyo na lang po, ah, sa pagdating namin doon sa bilihan ng lambat, alis muna kami. Tara! So ayan mga kababayan, nandito na kami ngayon sa bilihan ng lambat. So ayan, samahan natin si Kuya Alfredo para uh, mamili. Alin ba Kuya ang bibili mo dyan?
Ha?
Alin dyan?
City, zero twenty.
Yan sa
Ganito ba yung binibili mo? Ganyan lang? Oh, hindi. Lambat na talaga.
lapat pa ito.
Ah.
Ano kuya?
Seven, zero by three.
Ilang mula?
Ha?
Ilang mula?
Tandaan.
seven sixty po.
Tandaan, zero by three.
Sandaan na yun po, fifty mula lang.
Ah.
three eighty.
three eighty.
Gaano kahaba po yun, ma'am, yung ano? Yung... Mahaba na ba yun, kuya?
Oh, mahaba na yun.
Kasi na yan sa'yo?
Ginagamit. Oh. Haba na yun.
Baka naman maiksi.
Hahati ko pa yun.
three eighty po. Ano pa ho?
Ah, ah, ganun lang kanipis?
Ito lang.
Oo, oh, yan. Pang ano yan?
Matibay ba yun?
Hindi ba yun?
Ito lang isa.
Oo.
Tingnan niya ako. Isang ganito lang, kuya?
Oo, oh, yan. Isa yan.
Bakit?
Tandaan yan. Haba.
seven sixty.
Oo.
Ito lang, seven sixty. Magkano ganito?
Ay, three eighty.
three eighty.
three eighty.
Bakit parang madaling mapunit, kuya, yan?
Ha? Hindi.
Hindi madaling mapunit yan?
Hindi mapapunit basta.
Manipis, oh.
Hindi, tama niya zero by three. Tama na.
Sigur sigurado ka, matibay yan?
Okay na ho.
Sige.
Hindi ba ito? Kaya ginagamit ko eh. Araw-araw.
Ah, sige.
Ay, sa akin, matagal na eh. Dito ko nang binibili.
Hindi nasira.
Hindi nasira.
Ah, sige. Ito mga kababayan na binili.
Tatatlo ko, tatlong araw ko dito.
Sige, sige po, ma'am. Yun din, siya man nakaalam yan.
Ah.
three eighty po. Ano pa?
Ano pa?
Yung pamataw, yung maliliit. Yan lang.
Lista pa ho?
Maliliit pamataw.
Lista pa? Lista po ba?
Opo, ma'am, kasi eh, ano na, ma'am.
Ah. Kasi mo.
Kahit na yung ano lang na resibo, ma'am, kahit na yung hindi, ano.
Malaki yan, maliit yan. Mal eh, ba naman maliit? Ah, ah, pwede na ito.
thirty-two.
Ayan.
Ito yung pamato niya, pang, para umangat siya.
Oo. Oo.
Ah, ito mga para pampaangat pala ito.
Meron ako.
Yung pampalubog.
Meron ako. Meron ako sa bahay.
Ah, meron ka na.
Marami.
Ano pa po?
Ayan, yan lang. Ayun o, labuayan.
Number?
Ah, number, number tres, malaki number four.
Pakita mo.
Nana.
Yung mga lambat, mga kababayan na yun.
Ito nangyari ito. Tatlong araw, yari ito.
Ah, ayusin mo pa ba yan?
Oo. <laughs> Pakita mo.
Paano mo maayos?
Naga, ano ba yan?
Tatayin mo pa.
Patay.
Pero siguro, kuya, parang manipis eh.
Ay, ayos yan. Malaki pa.
Hindi ba mapunit ang tilapia dyan? Pagka ano, hindi mapunit. Ayan.
Yan o, tres, yung dilaw, yan, four.
Yung ano, Riolyo, wala.
Yung naka ano.
Ano ka, ano? Uh,
Parang ganyan size?
yung di ano, yeah.
Yung number four po ba? Yung number four?
Numero,
Ito, number four nito, yung ganito kalaki.
malaki yan, haba na. Riolyo.
Ano number na pamaw?
Hawakan mo.
Ayun o.
Huwag mo magkuha na. Sige, maya na.
Ano?
Ito na mga kumpletuhin lang natin kuya ano.
Opo.
Para ano.
Tapos, miss ko, baguhin ng lambat ko. <laughs> You know, matutuwa siya eh.
Di ma matutuwa na yung misis mo ngayon yan. So ayan mga kababayan, tuwan-tuwa si Kuya Alfredo nakabili ng bagong lambat.
Misis.
Mga anong mga anong isda ang magala kay Kuya mahuli niyan?
Dahil yung mga ano, malalaki, ganyan, plak-plak, halo-halo.
Ah, ganun. Oo. Tilapia.
Oo, pagka, pagka kinulong ko yan, sa ko yan sa kamay ko.
Baka naman pag naano,
Ah, Numero siyete.
baka naman pag naano ng ano yan, ng
Ah, numero four na eh. Numero four.
Tres at saka kwatro.
Yung isa.
Kwatro.
Ah? Numero siyete isa.
Tres.
Dilaw.
Ah, okay. Ah, ito na, ito lang. Ito lang, isa lang. Numero four, isa lang. Sobra na yan. Ito na yan. Dalawa yan.
mga ilang araw mo gawin kuya yan?
Tatlong araw. Tatlo.
Tatlong araw.
Oh.
Ibig sabihin hindi pa yari pala yan.
Di pa. Kung bibili ka niya re, maiksi.
Maiksi lang.
Oo, oh, nakabili na ako dito eh.
Eh, ilang metro yan?
Dalawa. Ha?
Ilang metro?
Ano yan, sandaan?
Ah, mahaba yun.
Ah, uh, uh, ba, sandaan.
Ang, ang lapad niya.
May allowance pa yan. Uh, allowance ko pa ng mga bibili ng mata. Pito-pito.
Hmm.
Baba, taas. <laughs> Gawa.
So, ayan. Para saan naman yung tali ko yan na yan?
Para sa lawayan, sa ibabaw.
Ah, taas baba yan o hindi?
Sa ibabaw. Baba, baba, taas.
five thirty-seven.
five thirty-seven to. Ito lang ko na.
Tuwa ko.
Kaya double check.
Walang twenty-one.
six hundred. Tama.
Oo, five five
So, ayun mga kababayan, uh, ito na maging hanap buhay ngayon ni Kuya Alfredo.
Ah, akin na.
Habang wala pa sa makina, ano?
Di ba?
Uh,
Ako na.
sana kuya, eh, gumanda ang ano mo, marami kang huli dyan.
Mahuli. Dadaanan kita doon, makikita mo malalaki.
Uh, samahan kita kuya pagka nang huli ka, ano.
<laughs> Oo.
B J.
Ayan.
Akala ko ganun, ganun mga lambat.
Ah, pandagat yan eh.
Yung mga ganyan lambat, akala ko ganyan bilhin mo. Ah, pandagat ba yan?
Oo.
Iba bang pandagat? Iba ba?
Ibang pandagat, ibang pantabang.
Ah, salamat po. Iba pala pandagat, iba yung pantabang.
Ah, tabang.
So, hindi pwedeng gamitin sa dagat yan.
Pwede kan, pwede gamitin.
Pwede rin. Salamat po. Thank you.
Salamat.
Ayan kaya.
Ito po lagi mo may
Ay, ay, nga pala.
resibo.
Kasi sisend ko sa ano yan. Ayan. Okay, salamat po. Sige kuya. So ayan mga kababayan, nakabili na po tayo ng lambat ni Kuya Alfredo. So ayan, ah, para siya ay makapaghanap buhay na. At uh, siyempre, ah, meron siyang pagkikita na araw-araw. So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po ah, sa inyong pagsama sa amin ah, sa pagbili namin ng lambat. So ngayon Kuya Alfredo, ano ba masasabi mo ngayon na may lambat ka?
Ay, marami, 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 marami salamat po. May panghanap buhay na ako sa paaraw-araw. Hindi na ko, hindi mo na pang, ano, matutuwa ng misis ko. Ayun, una kong lambat, naluma na po. <laughs> twenty eighteen pa yun.
So ayan mga kababayan, ah, pasalamatan ko lang po yung United O F W Charity Group.
Aga. Ah,
Uh, si Ma'am British Pinay sa London, si Ma'am Liwayway Sanchez Mix T V, si Ma'am Perlan Del, si Ma'am Joy Mar, siyempre si Ma'am Josie Reyes, uh, si Sir Rick Yang Vlog, si Sir Johnny Lakay Vlog, at saka si Sir J R eighty-eight Candao, siyempre si Ma'am Nance T V, kasama po namin lagi sa pagbablog.
opo.
So ayun, ah, maraming maraming salamat po sa United O F W Charity Group. Ayan, si Kuya Alfredo ay may panghanap buhay na sa araw-araw para may panggastos na sila araw-araw ng kanyang uh, pam- okay, yan.
Pambili ng diaper. <laughs>
So, uh, pasalamat kayo Kuya sa ano ka, sa ating mga sponsor.
Marami, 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 marami salamat po sa mga sponsor, mga tumutulong sa akin, na mababait na puso, na katulad kay, kay Ka Edwin, ng pusong mamo ng ano, kay Ka Edwin.
Hmm. Hmm.
Maraming salamat po.
Okay. So, ayan, maraming maraming salamat.
Tulong ng, tulong ng Panginoon Diyos.
Okay.
Sana maraming katulad ko, mahihirap matulungan nyo. Salamat po.
So, ayan, maraming salamat po at bye-bye na po.
Tuwa na ako nito.
Maraming maraming salamat. So, ayan, bye-bye na kuya. Kami pauwi na, uwi na tayo.
Opo. Bye-bye.
Okay na.
<laughs> Bye-bye na po.
So, pakita ko lang po ng konti yung ano, ayan. Ayan. Okay.